Eto na po ang ating mga chowchow puppies. Ang lalaki na po at ang lulusog nila. Day 24 na nga po pala nila ngayon at ayan nga po, ayaw na nga po pala nilang tumigil diyan sa may latag. Kaya ayan po, inalis na po namin yung iba. Pero sa gabi po ay hindi po namin iyan inaalisan ng latag kasi malamig. Napakakulit na po nila at lagi nga po nilang sinusundan ang kanilang Mama Chausie dito sa kabila. Nakikita na laang namin nakasama na ni Chausie dito sa kabila at doon na rin natutulog. At tingnan nyo naman at nagbabalak na naman silang lumiban dito sa kabila. Ilang araw na rin namin silang tinuturoang kumain pero hindi pa po sila nakain ng ayos at sabaw laang ang kanilang kinukuha. Siguro dahil marami pa silang naiinom na gatas sa kanilang mami. Ayan, at tinaray na nga po uli namin pakainin itong mga baby chow chow. Pero talagang ayaw pa nila at yung sabaw nga laang ang kanilang kinukuha. Yung isa nga ay diretso pa nga sa paghiga at hindi nga siya nakiagaw man lang. Itong tatlo para namang gusto nilang kumain pero wala naman silang nakukuha. Hindi na nga po pala namin yan dinurog kasi may mga ngipin na sila. Tiyaga-tiyaga na naman kami sa pagtuturo sa kanila sa pagkain hanggang sila'y matuto. Kailangan kasi nilang matutong kumain at lumakas sa pagkain para maawat na namin sila sa kanilang mami. Meron na kasi silang ngipin at panigurado si Mami Chausie nila ay masasaktan na.